Yay! <laughs> Tuwan-tuwa siya pag nakashoot siya eh. Dalawa ka.
Eh, wala kuryente.
Di, tuloy. Lapit mo! Pagod ako sa'yo. Hop! Ayun na. Shoot na. Dito ka. Dito. Wait lang. Ayan. Pagod na ako sa'yo. Doon ka muna. Oh. Lapit mo! Oh. Hop! Ang layo. Kunin mo. Ay, ang galing! Very good. Isa pa. Ay, wow. Yan. Hinihingal ka, ah. Ay, galing! Very good. Yan. Oh, ako naman. Oh, dito ah. Doon ka para hindi lalayo yung bola. Hoy!
Ay, galing-galing naman. Oh! Oh! Yay! <laughs> Tuwan-tuwa siya pag nakashoot siya eh. Titingin pa eh. Ayun! Marunong na si Bandam. Again! Oh! Eh. Ay! Humina. Dumadamo na yung ano ah. Ay, patay na. Dami na naman damo.
Yan. Dalawa kamay. Oh. Damihan mo. Ano ba yan? Oh, tingnan mo ako. Oh. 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 Hawakan mo kasi lahat.
Lahat.
Ayan, oh. Oh. Ano ba yan? Hindi nakukuha yung ugat. Kailangan kasama ugat. Oh. Dali. Para maubos. Kakapal yan. Titirhan ng ano. Oh, gayahin mo ko. Yan, oh. Kailangan matuto ka. Oh. Tingnan mo, oh. Oh. Wala ka naman nakukuha sa ugat eh. Kasi buo, ganyan lahat, yung katawan niya.
Lahat ng tawan na.
Oh, sige. Hindi. Wait lang. Para makuha mo lahat, isama mo ganyan. Oh, oh, dali. Hawakan mo lahat. Huwag yung isa lang. Dali. Oh, hila. Dali, dalawang kamay. Yan. Oh, pagpag mo. Pagpag mo, ganyan. Pukpok mo sa bato. Yan, dali. Mawawala. Oh, ganyan lagi. Isa pa. Matuto ka. Oh.
Tuto ako.
Ha?
Tuto.
Oo, matuto ikaw. Oh, tingnan mo ako. Oh. Para yayaman ka.
Yayaman ako.
Oo. Pag hindi ka marunong magtrabaho, hindi ka yayaman. Di ba? Tingnan mo, oh. Lahat, oh. Binubunot ko. Ayan pa. Busin mo yan. Eh, isa pa lang nabunot mo eh.
Ito lang.
Maganda exercise yan. Oo. Di ba?
Damihan mo pa. Kailangan di mo naubos to lahat. Okay, dali. Lahat yan, ha?
Lahat yan.
Oo. Lahat yan, dali.
Hindi na nakayuko si Bandam.
Mabilis lang eh.
Oy, very good.
Oh, di ba? Pagpag mo para maiwan yung... Upo ka lang, lahat yan, ubusin mo. Oh, di ba? Magaling lang, madali lang magtrabaho. Matututo ka na magtrabaho niyan, unti-unti.
Trabaho.
Oo. Oh, di ba? Ubusin mo yan, ha?
Oh.
Oh, hindi tayo uwi hanggang di mo naubos yan. Tuwing umaga, magbabawas tayo ng damo dito, exercise. Mauubos. Ubusin mo yan, ha? Oh, di ba? Oh, konti na lang.
Konti na lang.
Bandam, picture mo na.
Picture tayo ba ito? Pinapawisan ka na, tingin ka doon.
1, 2, 3. Right.
Oh, dali, ubusin mo yan. Hindi na rin ako sanay, ah. Nahihilo ako, ah.
Oy, pagpag mo, ang daming lupa. Marami pa, pagpag mo. <clears throat> Sige, ipalo mo dito, ipalo mo, marami pa. Yan. Para hindi maubos yung lupa.
Parang ginawa lupa.
Oo. Sabi ko hindi ka alis dun eh. Huwag kang hakot ng hakot. Ubusin mo muna bago maghakot.
Ganun yun.
Sige na. Hindi tayo alis dito hanggang di naubos yan.
Ito lang, boss, pubusin ko.
Oh, lahat yan.
Lahat yan.
Paano kaya yaman pag tamad ka? Tinan mo, ang dami ko na nabunot. Oh, di ba?
Yan natin yung papayat na siya.
Ha?
Papayat ba?
Hindi, iba. Ngalob yan eh.
Hmm. Yan yung kinakain ng aso eh, pag masakit ng tiyan nila.
Oo. Balisa nga. Pag masakit ang tiyan nila. Sa umaga. Ubusin mo yan. Ano ba, bakit ang dami natitira? Oh. Hindi ka alis dyan ha. Hindi na ubos.
Mm-hmm. Nagpapawisan ka na, oh. Ganda yan para ano, madiet ka. Mabawasan taba-taba.
Hindi pa naubos yun eh.
Hindi ko pawis ako ah.
Ha?
Hindi ko pawis.
Ligo pawis ka?
Oh.
Maganda yan. Tapos, sabi ko pagupit ka.
Ah, sa ganit DC.
Puntahan mo na doon.
Ah.
Nagupitan ka na. Yan. Every morning, mababawasan yan kahit pa paano. Tara, pagupitan na lang natin siya.
Ano gusto mong gupit ito?
10 by 10.
10 by 10. O, ganyan na lang.
Pwede na yan.
Pwede na to? Kabila na lang.
Tuloy mo. Hindi pa tapos eh.
Ha? Hindi pa tapos? Ay, akala ko okay na. Wala tapos.
Yan, okay na yan.
Yan, okay na yan.
Hindi pa tapos.
Ah, di pa tapos? Akala ko okay na yan. Yan, okay na yan.
Hindi tapusin mo.
Ha? Ito na sa kabila. Ito, ano? Yan. Run out ah.
Wala, wala na.
Uy!
Hindi na matatapos.
Wala nang kuryente.
Bukas na yan.
Bukas na.
Wag na.
Ha? Eh, wala kuryente.
Hindi, tuloy.
Oh, wala nga. Oh, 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 oh. Ikaw mag-on.
Padunting na lang.
Ha?
Padunting.
Gunting. Paano ang gunting nito? Ito?
Ah.
Ah, wala pa rin lusot ah.
Hindi pantay. Oh. Oh.
Hindi pantay pagunting, oh. Pangit, oh. Tabingi yung ulo mo.
Ulo ko tabingi.
Oo, kasi gunting eh.
Gunting.
Oo. Oh.
Bukas na lang.
Bukas na lang yan.
Tingnan nga, tingin nga dito. Dam, tingin nga dito.
Tayo nga. Okay na yan.
Ay, pwede na.
No? Tayo. Tayo muna.
Parang siya yung kalaban eh, ano eh, yung sa may, ano, ba, sa may, ano tawag na?
Ikaw si isang Goku ah. Ay. Mahirap pala na brown out, pre.
Shokoy, Shokoy.
Ikaw, tinan mo yung likod, oh. Pagunting, ang pangit. Kabang. Oh.
Oo.
Oo.
Ganyan na lang, bukas na lang.
Bukas na lang ta. Tara, bukas na.
Ligo, ligo ka na.
Sige, bukas na lang.
Bukas na lang.
Ala. Nakikisama ang kuryente ah. Dumating din ah.
Meron na? Walang ilaw kanina.
Meron na. Meron na.
Meron na?
Oo. Pero ko eh.
Parang syokoy ah.
Wala nang kuryente.
Wala, inaantok na. Napagod yata sa ano to, pagbabasketball. May sinasabi si Bandam kanina kay Jesse eh.
Ano?
Ano yung sabi mo kay Dads kanina, Bandam?
Ano sabi mo?
Ayaw mong kakwentuhan tong dalawa? Bakit?
Oh, wala na rin kuryente.
Ano, rente.
Oh. Punta ganyan na lang.
Hindi tuloy.
Tuloy.
Okay na yan. Ha?
Hindi tuloy.
Okay ah. Ganda ah.
Pwede na.
Parang si ano, Estrada.
Magsalamin ka doon, ay salamin. Tingnan mo salamin.
Alam mo yan si Estrada?
Tingnan mo salamin doon.
Kaya may tsura mo doon sa salamin.
Tingnan mo.
Harap ko na dito.
Kaya mo. O, pwede na.
Pwede na yan.
Lalagay doon sa ano, doon.
Alam mo yung sa Batang X?
Oh.
Kilala mo yan? Parang ikaw yan ah. Yan.
Oh, pwede na yan.
Tagal pala eh. Ganda.
Ganda na sana, no? Ganun lang, ano? Ano? Ano sabi mo kanina? Hindi mo kausapin?
Saan?
Ako?
Ha?
Hindi mo ako kausapin?
Wala ka?
Na namang ano sa ulo ah. Hindi ko siguro nagsabon ng gusto, no? Kuskusin mo yung ulo mo ah. Kaya yung tinuro ko sa'yo noon ah. Yung ano.
Maraming pagkupak.
Wala. Huwag mo masyadong iba, ano, kasi hindi makuha yung iba. Ayan.